Okay, ganito po yun ha. Paano ang proseso ng Pag-ibig Calamity Loan? So, since ngayong buwan na to, July 2024, may offer si Pag-ibig ng Calamity Loan dahil sa Bagyong Carina na sinabayan ng habagat. So, ganito po ang proseso ni Pag-ibig. Unang-una, ang filing po ng calamity loan ngayon sa Pag-ibig, maraming option. Una, pwede po yung physical. Ibig sabihin ng physical, pwede kang mag-file ng calamity loan mo, pupunta ka sa Pag-ibig office. May dala kang application form na may pirma na po ng iyong employer yan. Tapos, dapat meron ka ring Loyalty Plus card. So, pwede yon, physical ang filing mo. Yun nga lang, dahil nga bulky ngayon, dahil nga nakadeclared po ang Metro Manila, Bulacan, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, at some part of Rizal, yun ang pagkakalam kong nakadeclare, kaya bulky ang application ngayon. So, alam nyo na pag bulky, dahil tao lang din naman nagpoproseso ng loan, so medyo di ganon kabilis kasi nga physical ang ginagawa mong pag-filing. Ngayon, may pangalawang option din. Halimbawa, gagamit ka din ng form, application form, pero ang gagawin mo sa filing is sa online ka mag-file. Pupunta ka doon sa website ni Pag-ibig, doon mo i-upload yung iyong application form. So pag-upload ng iyong application form, dapat pinicturan mo ng maayos. Kung hindi mo na picture ng maayos, i-scan mo yung harap o yung obverse, yung likod, yung tinatawag na reverse. Tapos, mag-upload ka ng 2 valid IDs mo na mayroon kang signature, and then na last mong i-upload is yung selfie mo na hawak mo yung iyong Loyalty Plus card at hawak mo yung valid mo na ID. Yun po yung second option na sa online mo idaan yung application form mo. Ngayon, may kaibahan po ba ang filing ng calamity at saka salary sa virtual? Meron po. Kasi doon po sa salary loan, kung virtual ang gagamitin mo, no form na gagamitin. Ibig sabihin, hindi ka gagamit ng form. Paperless po yun. Ikiklik lang mo lang doon sa iyong virtual Pag-ibig account, voila, mayroon ka na kagad na salary loan application kasi nga virtual ang ginagamit mo.
Pero pag Pag-IBIG calamity loan kasi, gagamit ka talaga ng form. Gagamit ka ng talaga ng form. So, kukuha ka ng form. Saan ka kukuha ng form? Downloadable po ang form na yan. Pwede kang kumuha sa website or hihingi ka sa iyong employer, sa HR po ninyo ng form. Tapos titingnan mo yung form mo na yon. Dapat yung form mo pang calamity loan talaga. Hindi ka pwedeng gagamit ng ibang form. Form po dapat na intended for calamity loan application. Ngayon, pag gusto mo mag-file ng calamity loan, dapat po at least meron kang 24 months na hulog na sa Pag-IBIG. So, hindi ka bababa sa 24 months na hulog sa Pag-IBIG. And then, meron ka dapat Loyalty Plus card kasi doon pupunta yung proceed ng loan mo. So, dapat kumuha ka muna ng loyalty. And then, yung form mo, wag mong kalimutan, papipirmahan mo yun sa employer po ninyo. May mga ano doon, may mga portion na dapat may pirma po ng iyong employer at saka may dalawang witness ka. Tapos, huwag mong kalimutan mag-xerox ng back-to-back ng 2 valid IDs mo at huwag mo rin kalimutang mag-xerox ng iyong Loyalty Plus card. Tapos, yung mga Xerox copy mo na yon, pipirmahan mo yun ng tatlong beses. Tatlong beses. Huwag mong kalimutan yun. Importante yun kasi minsan tinitingnan yun ni Pag-IBIG kung may pirma o wala. Importante kasi yung pirma eh. Kung ang tanong nyo naman po, paano kung meron na kaming salary loan sa Pag-IBIG, makapag-calamity loan pa ba kami? Depende po yan sa case nyo. Halimbawa, kay Pag-IBIG kasi, halimbawa kung na-avail mo na talaga ang salary loan mo, dapat kung na-avail mo yung salary loan mo, nakapaghulog ka na or nakapagbayad ka na ng at least 6 months to 1 year. Ngayon kung nakapagbayad ka na ng 6 months to 1 year doon sa salary loan mo, pwede ka pang mag-file ng calamity loan kasi mayroon ka pang makukuha. Pero kung kaka-loan mo lang ng salary, tapos hindi ka pa nakapag-umpisa ng bayad ng salary mo, tapos magka-calamity ka, huwag mo nang ituloy. Pahinga ka muna sa loan kasi wala ka po makukuha doon. Reject ka po doon kasi na-avail mo na yung percentage ng paglo-loan. Ganun po yun. So, divert ka na. Kung di ka pwede sa Pag-IBIG, punta ka muna sa SSS ka muna. Ganun lang po kasimple yun.
At saka po pala, important reminder po no, sa mga mag-avail ng calamity loan sa Pag-ibig. Ganito po yun ha. Pag kayo po ay merong housing loan or kayo po ay meron kayong bahay na kinuha sa Pag-ibig, pag kayo po ay hindi po updated sa inyong payment, sa inyong monthly amortization, hindi po kayo makakapag-loan po sa Pag-ibig. Kaya bago po dapat kayo mag-file ng loan application, mag-update po muna kayo ng inyong housing loan. At bago ko din makalimutan, iba po ang mga criteria ni Pag-ibig. Like for an example, kung kayo po ay meron kayong default loan, ayun po, i-update nyo po muna ang inyong default loan. Maging updated po muna kayo ng inyong pagbabayad sa inyong mga loan sa Pag-ibig bago kayo mag-proceed sa calamity loan. Kasi once na meron kayong default loan or na-miss na kaltasan na hindi nyo na di na-deduct sa inyong loan dahil hindi kayo nagpapakaltas or nakalimutan nyo po yung mga dati nyong loan, hindi po kayo makaka-avail ng calamity loan. Ganun po kay Pag-ibig.